Marami pa rin ang naku-curious kung si AJ Raval nga ba talaga ang dahilan ng paghihiwalay ni Kylie at ang kanyang asawang si Aljur Abrenica. At kung totoong may anak na nga sila ni Aljur, na hindi pa nga hiwalay si Aljur kay Kylie, ay nabuntis niya na nga si AJ Raval. At may kumakalat na balita na may anak na nga ito at isa daw itong babae. Ngayon spotted sila na may kasamang bata. Ating alamin. Although dineny nga ni AJ Raval na hindi siya ang dahilan ng third party na hiwalayan ni Aljur at ang kanyang asawang si Kylie. Kaya naman sinasabi ng mga netizens na kung hindi ikaw ang dahilan ng third party ng hiwalayang Aljur at Kylie, ay bakit ikaw nabuntis at nagkaroon ng anak kay Aljur na hindi pa nga hiwalay ang mag-asawa o nagkaroon man lang ng legal separation. Inamin naman ni Aljur Abrenica na siya ang may kasalanan at hindi siya naging loyal kay Kylie. During the interview of Kylie ay sinabi naman niya ang kanyang pinagdaanan as a mom, at the same time as a wife. Ayon pa nga kay Kylie ay nagkaroon siya ng postpartum sa second child niya. Kaya naman napabayaan niya na ang kanyang sarili at nagkaroon nga siya ng depression dahil nga hindi rin naging maganda ang kanilang pagsasama ni Aljur during that time. Ayon pa nga kay Kylie ay napakasakit sa kanya bilang nanay na hindi niya kayang maibigay na buo ang kanilang pamilya. Although maraming nagsasabi na si Kylie daw ang unang nangaliwa, pero base naman sa interview ni Kylie at ni Aljur ay lumalabas na si Aljur ang may kasalanan dahil naging mabuting ina naman si Kylie. Ayon kay Kylie ay okay naman sila ni Aljur at co-parenting sila sa kanilang mga anak. At inamin naman ni Aljur na masaya siya para kay Kylie. At sa tanong kung mahal niya pa rin ba ang kanyang asawa. At ang sabi naman ni Aljur ay hindi naman mawala ang pagmamahal dahil ina siya ng mga anak ko. Nandun pa rin naman yun no matter what. Ang importante ay sana maging masaya siya.
At sa tanong kung meron na nga bang nagpapatibok sa puso ni Kylie, at sinabi niya nga sa Boy Abunda Show na she's taken. The best thing I love about it is may balance na ako ngayon from my work life to my personal life. Ayon pa kay Kylie, in my work life, artista ako and it's different world. Very different world. And when I'm with my partner, I'm normal again. I'm just Kylie. At yun yung maganda. At ang nagpapatibok sa puso niya ay walang iba kundi ang non-showbiz na tattoo artist na may may-ari din ng mga shop na si Jiro Manio. Maraming fans ang masaya for Kylie. Deserve naman daw ni Kylie na lumigaya since meron na rin namang iba, si Aljur. Ngayon ay very vocal na nga si Aljur sa kanyang pagmamahal kay AJ Raval. Ang tanong ng mga netizens, asa na ang anak nyo na napabalita na nanganak nga to si AJ sa isang ospital sa Pasig? At ito nga, nagulat nga ang lahat nang makita si Aljur at AJ na magkasamang batang babae. Ayon sa mga netizens ay totoo pala ang kumakalat na chismis na nabuntis itong si AJ at malaki na ang kanilang anak. At bakit nila tinatakpan ang mukha ng bata? Siguro ito yung anak nila na tinatago nila. Ayon pa nga sa netizens ay siguro totoo ngang siya ang dahilan ng paghiwalay ni Aljur at ni Kylie. Kaya hindi nila inaamin na anak nila yung bata dahil nga hindi pa annulled ang kasal ni Aljur kay Kylie. Ayon pa sa netizens ay homewrecker ka talaga. Ikaw siguro ang dahilan kung bakit naghiwalay si Aljur at Kylie. Although pareho ng masaya at may karelasyon na ang mag-asawa, ay hindi pa naman annulled ang kanilang kasal. Kaya lalabas ka pa rin na kabit. Meron din nagsasabi na may anak na daw tong si AJ sa pagkadalaga. Kaya malaki na ito. At ang kasama nila ay itong anak ni AJ sa ibang lalaki. Kaya sinasabi nila kay Aljur na bago ka maging ama sa iba, dapat ay asikasuhin mo muna ang anak mo kay Kylie Padilla. Pero sabi naman ng iba ay move on na. Pareho nang masaya si Kylie at Aljur sa kanilang kapareha. Ang importante ay maging co-parenting na lang sila sa kanilang mga anak. At kung sakali ngang anak ni Aljur at ni AJ ang kasama nilang bata ay dapat maging proud sila dahil wala naman naging kasalanan ang bata.
Siyempre, marami pa rin Kylie and Aljur fans na gusto sila magkabalikan. Pero sabi nga nila, move on na tayo. Malay nyo, bandang huli sila pa rin. Hindi naman natin masasabi ang tadhana. Hanggang sa muli.